Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito tayo sa Saint Mary Magdalene. Umaga ngayon at masama panahon. Kita nyo, basa yung mga damuhan. Mag-update tayo ngayon dito sa Saint Mary Magdalene at uh, ayun, kikita nyo after nung uh, mga araw na halos isang linggong umuulan at ito yung makikita natin. Walang nagbago, walang na-relocate, pero nung mga nakaraan mga linggo, merong nagpunta dito, parang ano ba tawag doon? Parang nag-tripping. Akala ko may mga may re-relocate na dito. So para ilang bus yun, yung mga nagpunta rito para makita at maipakita sa kanila yung pabahay na to dito sa may Saint Mary Magdalene. At yun nga, so ganun pa rin siya. Yung mga pabahay, nakikita ninyo. At ngayon, madamo na, ililipat natin para mas makita ninyo ng mas maayos kasi nakaharang ako eh. <laughs> Nakaharang pa ako eh. So ayan, katulad dito sa may Block one twenty-seven at Block one twenty-six, ito yung itsura. So halos lahat na, hindi ka na makakadaan dyan, oh. Nakakailang na, tsaka malamok. Malamok. So nakarang um, linggo dito, before magbagyo, dumating si Enteng, may mga parang nag-tripping kung tawagin dito sa lugar na to. At yan, makikita nyo. Umaga kasi ngayon, kaya walang mga nagkalatag rito. Pero pagdadating ng hapon, makikita natin na napakarami nagtitinda rito. No, yung parang latag kung tawagin. So ito yung napakabising lugar pagdadating ng hapon dito sa may Saint Mary Magdalene, itong main road na to. Ngayon, wala, bakante. Oh, lipat tayo dito sa tapat ng Block one twenty-five tsaka one twenty-six. So ayan, puno na, hindi ka na talaga <laughs> makakadaan dyan. Uh, isang linggong tuloy-tuloy ang ulan, ito na yung tsura, hindi na tayo makakapasok dyan, nakakatakot din. Baka mamaya may ahas na riyan, eh, oh. Diba? Nakita nyo to, so sa paligid na to, lampas tao na yung mga damo kahit na rito. Pupunta naman tayo dito sa kabila, kabilang block. Kasi may nag-request sa atin na baka kung pwedeng mag-update tayo. At uh, ito na nga. Hoy, o ito, katulad to. May nakalagay na bawal magtapon ng basura. Ayan o, pero makikita nyo, ito pa rin ang nagiging tapunan ng basura. Hindi ko alam kung uh, dinider o hinahamon nila yung batas, no? Na kahit may nakalagay ng bawal magtapon ng basura, pero patuloy pa rin silang tatapon ng basura. Nawala na ito eh. Pero ngayon, ayan na naman, tinatambakan, ginagawa na naman nila, tinatapunan. Arasit! <laughs> Yan, puro, o ito, one twenty-four at saka one twenty-five. So, ganyan yung itsura ng harap ng mga bahay. At ito talaga, yung parang hindi ko maintindihan. May nakalagay ng bawal magtapon ng basura. Dinider ba nila yung batas? Di ba sila natatakot dyan sa nakalagay na karatula na bawal na magtapon ng basura at uh, dito pa rin nila uh, tinatapon yung mga basura nila? Ewan ko. Sige. Mukhang ganyan talaga ata sila. Dapat talaga uh, may kamay na bakal eh. Para binabagsakan ng kamay na bakal yung mga ma- mga makukulit at matitigas ang ulo. Para natututo talaga, talagang dapat ganun eh. Di ba? So ayan, katulad nito. Dahil tuloy-tuloy ang ulan, talagang uh, tuwang-tuwa yung mga <laughs> damo, mga kapunuan. Ito na yung nagiging itsura nitong uh, Saint Mary Magdalene. Dito sa kabila, ito naman Block one twenty-four at saka Block one twenty-three. O, lipat tayo dito sa kabila. Ayun o. Ganun din sa kabila. Lipat tayo dyan. Ito ay Block one fifteen at saka Block one sixteen. So ngayon wala naman na tayong maanong parang nababago na sa mga bahay kasi karamihan din parang tinanggal na mga bintana. So nakuha na yung mga <laughs> aluminum. Pero yun lang yung nabago na dahil napupuno na talaga ng mga damo. So ayan yung ito, pasukin natin ito bukas, since na bukas naman na to. Ganda, di ba? Ganda ng bahay. The problem is, hindi lang agad-agad napapalipatan o napapatirhan sa mga tao o kung sino man bin- beneficiary, excuse, ng pabahay na to. Ayan oh. Sayang, nakakapanghinayang na ganito ang nangyayari sa mga pabahay na to dito sa may Saint Mary Magdalene. O, lipat naman tayo dito sa kabila. So ayun naman yung ano ng tricycle, uh, pinaka-terminal. Bali dalawa yung, ah, tatlo pala yung terminal dito. Meron dun sa greenhouse, tapos yun yung pangalawa. Meron din dun sa gate itong pabahay na to. <laughs> O ito, ah, one fifteen at saka block one fourteen. So main road kasi ito at makikita nyo na ayan, puno talaga. Ito yung update natin. Ah, matataas na talaga yung mga damo. Kumbaga puno na ng damo yung lugar.
At the same time, nabubulok na rin yung mga bahay kasi nga walang nakatira. Itong lugar na nilalakaran natin na to, pagdadating ng hapon, napakaraming tao rito at mga nagtitinda kung ano-ano, ukay-ukay, prutas, gulay, basta kung anong po pwede na may tinda. Dito nila nilalakad. So ito yung Block thirteen, uh, one thirteen at saka one fourteen yung magkaharapan. So yun talaga. Ito medyo hindi pa ganun ka katataas yung damo. Kumbaga makakadam ka pa. Ang problem pag umano ka dyan, malamok. Malamok. Ayun lang. So ilang block na yung naano natin. O ito, block one hundred twelve. Dito sa kabila, hindi pa ganun ka katataas yung mga damo. Pero mga ilang araw na rin lang, eh, mapupuno na rin yan, ah, tataas na rin yan. So yan, mga, yung kondisyon na ng mga bahay. Compare doon sa kabila, ayun, kikita yun sa kabila doon kung gaano kataas yung mga damo. O dito pa, lipat pa tayo dito <laughs> sa kabila. Ayun, oh. Kakaroon na ng mga puno sa likod ng mga bahay. Okay, ito block one hundred eleven. So ito, wala nang pinagkaiba dun sa kabila. Talagang lampas tao na, halos hindi ka na rin makakadaan sa gitna. Itong fat walk na to. Kasi nga, umaapaw na yung, uh, <laughs> umaapaw na yung mga damo. Oo, umaapaw na. Ayun, lalo na dito sa kabila, ayun, oh. Di ba? Halos wala na. Gubat na talaga. Gubat na itong mga pabahay dito sa may Saint Mary Magdalene. O batis ito, may naglinis dito kahit papaano. Pero yung <laughs> kapiraso lang, yung nilinis. O ayan, oh. Paano ka pa dadaan dyan? Pagka dumaan ka dyan, mararamdaman mo ang daming lamok. At baka mamaya may ahas na rin dyan. Napakahirap din. Na suungin natin, hindi na rin tayo makapasok dyan. Kaya napapakita ko na sa inyo, yung bungad na ng mga patwalk, di na natin mapapasok. Okay? So, ayun yung update natin dito sa may Saint Mary Magdalene. Gubat na yung mga pabahay. <laughs> Matatabunan na yung mga pabahay ng mga ng mga damo. Ganun na sila katataas. O, ayun, nakikita niyo to. May puno na. <laughs> May puno na, oh. May puno na.
Kung isipin mo, kung makikita nyo to, ah, paano to, nakakapanghinayang din, no? Manghinayang ka talaga sa mga bahay na to. Bakit nakatiwangwang, nakatingga at ganito na nagiging sitwasyon niya. Pero hindi na rin natin malaman, no, kung ano ba talaga yung dahilan bakit hindi pa maibigay doon sa mga beneficiary itong mga pabahay na to. Kanino ba yung problema? Kanino ba yung ano, bakit ang tagal ah, mai, ano, maibigay doon sa mga possible beneficiary itong mga pabahay na to? Kasi nabubulok lang siya. Katulad to, nagiging damuhan, nagiging madamo, nagiging mukha ng gubat. So kung naipamigay na natin yan, naipamigay na doon sa mga beneficiary, eh, naayos na, nalilinis lang. Ang problema nga rin lang pala, eh, <laughs> yung basura naman. Ginagawa naman nilang, ay, ewan ko. Talagang ganun talaga siguro. Okay, hindi natin malaman kung nakanino yung ah, dahilan bakit napapatagal uh, ma-relocate o may award itong mga pabahay na to para dun sa mga beneficiary kung may mga beneficiary. Pero tingin ko may mga beneficiary kasi may mga nagre-request na sa atin na kung pwedeng pasyalan yung mga possible na maging bahay nila dito sa may Saint Mary Magdalene. Napakadami na nating video dito sa lugar na to. At ito yung update na natin. Gubat na siya. Okay, so yun lang yung update natin dito sa may Saint Mary Magdalene. Maraming maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at sa mga videos na ina-upload natin sa ating uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta. No? Wala akong masasabi, wala po ako ibang masasabi sa inyo. Sa inyong lahat, kundi maraming maraming salamat po.